Ang Thanksgiving ay isa sa mga pinaka-importanteng family holidays dito sa Amerika. At madalas, umuuwi ang mga bata at nagre-reunion ang mga Amerikano sa holiday na to. Pero paano naman tayo mga Pinoy dito sa Amerika na malalayo sa ating mga pamilya? Paano ba natin sinaselebrate ang American Thanksgiving na hindi nangungulila sa ating mga mahal sa buhay? Yan ang mga ipapakita namin sa inyo ngayon. So samahan nyo kami as we celebrate Thanksgiving twenty twenty-four. Pupunta na tayong Fort Worth! Whew, dami eklabu. Anyways, ready na tayo. So let's go! Game?
Game.
Game! <laughs> So babiyahe tayo ngayon ng two hundred forty miles para pumunta sa Fort Worth at makasama yung mga kabarkada natin na simulat sapul pa nung nasa West Texas pa tayo, eh, mga kaibigan na natin. Pero bago natin gawin yon, sunduin muna natin si Rain. Hey guys!
Hi.
Hey Gabby, thanks for having Rain over.
Of course. Hello.
Where's the puppy?
<laughs> She's inside. We put her up already.
Ah, uh, it's alright.
<laughs> Oh, thank you.
Happy Thanksgiving!
You too.
Alright, bye-bye.
Bye.
Medyo malamig na, may kotse. Tingin-tingin din. Grabe, parang piyesta. Ah, kasi Thanksgiving nga.
Mm.
So nag-aalisan yung mga tao. Check this out, check this out. This is like being in a mall in the Philippines. Ay, Tagalog pala tayo, no? Balik na po ulit tayo sa highway. Speaking of highway po dito sa Texas, ang speed limit dito mostly nasa eighty miles per hour. So ano yung mga one twenty, one thirty kilometers per hour. So makikita nyo dyan, nakalagay seventy-five miles per hour. And seventy-five, may plus five yan. Tapos kahit may plus five, so eighty. Ang karamihan ng mga Texans, hindi po sinusunod <laughs> yun. Sumama ng ninety, minsan ninety-five. Kaliwa yun yung fast lane, tapos yung kanan is yung slow lane para hindi naiipit sa traffic yung mga nagmamadali, di ba?
Malamig.
Let's go.
Boss!
Yeah, welcome. Come in.
Ito ang ano, mansion ni paring Kokoy. Sino yung mga best friend ko? Ayan, oh. Ayan ang best friend ko. Ayan, oh. Oh, ito si Kalbo. What happened? You're still cute. Cute ka pa rin.
Oh, kamusta? Happy Thanksgiving! Naku, kaya sabi ko na nga ba, may naiwan ako. Ikaw, ay, andiyan ka pala. Boss,
How are you? How are you, my friend?
long time no time ah.
Uh, long time no see, but see now.
Oh, but now see now. Etong ano, mayor na, mayor na saan nga?
Mayor ng Mayor ng Silda.
Selda. <laughs> Mayor ng Selda. Ayan. Asa si Mao? Ando sa taas.
Hindi, kahapon uminit.
Oh, ma'am. Kamusta?
Kamusta?
Balita.
Ngayon malamig ulit.
Malamig na naman. Oh, hi!
Hi, Tito!
Kamusta?
Hello, Bus.
Ang balita? Anong balita? Tumatagalog ka naman.
Ah, ang annoying naman.
Ganda,
Si, you know.
ganda, ganda ng ngiti natin ah.
Wait, Dad, how you say finger? Finger in Tagalog? How you say finger in Tagalog? Finger in Tagalog.
Daliri.
Dalili! Dalili! No, that's hard.
<laughs>
Di ako mayabang, ha?
Boss, shot na. Shot ng kape. Morning. Ayos ah. Ha? Chill, chill. Parang walang trabaho kayo na. <laughs>
Check, check lang.
Ano?
Check, check lang.
Ah, di ba? Working from your phone.
You might shoot the gas pump.
Hindi, gawa mo mga lutas para mga ano.
Papa, shoot the gas pump. It gives you some health.
What's that?
In the gas station.
Gas station, shoot the gas.
Look, look, look. You have to go. Okay, look.
The red thing?
Yeah, but you have to go close to it so it gives you health.
Like this? No, it's gonna explode.
Pa, go in that car.
Tinuturuan ka ng mali.
Why?
You think I'm, you think this is my first rodeo? You're right.
And then, and then he bumps into something. But you're out of the circle!
Woo!
Where's my phone? Record on my phone.
Oh, watch out, watch out. Can I kill them?
Yeah.
Ah, what's up? Yeah, whoa! All right. Not gonna lie, it's cool.
Oh my God!
But get out, get out, get out! Get out, get out!
How do I get out? Back, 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 back. I'm gonna kill you! I'm gonna kill you!
Hey.
Ready up?
But here's the thing though, I killed one person.
With a car.
There's seven types of cars. There's this one car that maybe
That wasn't a car, that was a school bus. That was a school bus. You know why?
Why?
Because I took him to school. Ang pagkain, ma?
Ah, salmon, chicken, and
Ha? Yeah.
Yun pa, ha?
Salmon. You knock the can.
Kinikikin.
Uh,
Hindi ko alam ano nangyayari sa dalawang yan.
We're ready.
I'm born ready.
Papa, you can't be seen. You have to stand up.
Dito ka ka. Siyempre ah. Maharap sila, di ka harap.
I just want you for my own. I don't want a lot for Christmas.
Six, ano oras na ba ngayon? six twenty-six na umaga. Sabay na lang ako kay Boss Jonathan, <laughs> Boss Imay, para hindi na ako magdadala ng sasakyan kasi baka magagawa na naman ng traffic. Pero, ah, uh, saan tayo punta, Ma'am Imay?
Gateway Mills.
Grapevine Mills Mall. Ano gagawin natin doon?
Friday, Black Friday sale.
Gagastos na naman!
First time namin na gumising na ganito kaaga.
<laughs> Ah, talaga? Ah, ayan.
For shopping, no?
For shopping. Ayan, oh, Neiman Marcus. Naka-techwear ka pala. Alright, let's go. May nakita akong chicks doon. Hi, chicks!
Mga chicks yung tumakbo, mga nanay yun.
Ikaw nga yung chicks eh. Miss, miss. How much? <laughs> How much, eh? No?
Pero ang aga natin, pero normal, oh.
<laughs> Oh, hey you.
Parang
<laughs> The Heelys.
Hey you.
I.
Why you should give me those.
Oh, you got the Heelys. Wait, let's see it. Let's see it. Hold up.
Pa,
Hold up, hold up, hold up, hold up. Go. Woo!
Papa, like Mama.
Smooth.
Nabili mo sa <laughs> ano?
Ah, uh, halo. Cup.
Cap. Tapos may libreng. Yan, water bottle.
Ito pinila.
May libre water bottle. So nag, bumili siya ng cup, bumili ako ng maliit na bag. Pero separate lang yung binili. So nakadalawa kaming water bottles.
Libre yan. Ano yung nagastos natin pa?
So, sa'yo, ako naka twenty-five dollars pa lang ako.
Siguro ako mga one fifty na.
<laughs> Sa oras sa tindahan pa lang, eh, dalawang tindahan, patay tayo dyan.
Ano pa lang, isang oras pa lang.
Eh kami, gutom na siya eh. Kaso, sarado pa yung pasta tsaka ano eh.
Wala pa. Gutom ka na?
Ayaw naman niya ng Taco Bell. Ayaw naman niya kung ano-ano.
Saan bumili ng, asan yung bonnet mo?
Ayun.
Ah, Under Armour?
Ano?
Magkano bili mo?
twelve yata. twelve? Pero.
Hindi ko nakita.
Tapos bonnet din.
Ganda oh. Pwede na mag ano, full forma.
Yeah. Jonathan, nakasolo flight sa Nike.
Ah, talaga?
Oo, oh, ano yung Nike.
Punta kaya ako doon. Punta ako muna.
Siguro nandun siya. Nandun siya, nandun siya, nandun siya.
Oh, punta tayo Nike.
Yeah, yeah.
Okay ba yung mga presyo nila kaya?
Maganda yung presyo nila. Pero wala, wala nang sale.
ninety percent off? Ah, wala sale.
Pero may mga kita ka twenty-nine, thirty-nine, forty-nine.
Ah, okay. Tingnan ko. Tagal nila mamili ng jewelry, so diretso na ako sa Nike. Bahala sila.
Wala ka nagustuhan?
Hold up na naman. Nadali na naman. Budol time. Nabudol ko sarili ko eh.
Ano, ano ilan na nabili mo?
Tatlo lang. Nakonsensya ako, binalik ko isa eh. <laughs> Sabi ko parang sobrang dami naman yata.
Puro Jordan.
Yung dalawang Jordan one, purple tsaka pula. Tapos yung isang tig thirty na pang workout lang. Kukunin ko pa sana yung, yung ano eh, yung mo, ah, ano yan? Yung coffee na Air Max eh. Kaya sabi ko hindi na. Abuso. nine forty ng umaga ngayon. Tingnan nyo. Dami ng tao. So lalong dadami yan as the day goes by. So pupuno na tong place na to mamayang konti. So buti na rin na ano, buti na paaga tayo, no. May mga tao na ngayon, pila-pila na. May coach dun kanina, may coach uh, store doon, hindi ko lang napakita pero puno haba ng pila.
Mamaya yung mga Nike, Adidas, may pila na sa labas na malaki.
Sigurado yan. Kaya hindi sila kailangan mag-sale ng todo eh.
Yes.
Kasi, oo.
Papasukin at papasukin sila eh.
Kaya ako nga, naka, nadali na ako ng tatlo eh. Ayan, North Face. Tingnan nyo, haba na ng pila. Ayan, tingnan nyo.
Ginutom na. Tanghalian na, ano oras? Alas diyes. Brunch. Kain muna kami. You can't get it anymore, baby. Everything has Nutella on it.
Lagay mo yung pera mo sa wallet.
Hindi pa tayo nakakaikot eh. Nakakalahati pa lang tayo. <laughs> Pagod na tayo.
Haba na ng pila. Oh, Diyos ko Lord. Tingnan mo naman yung tao doon. What's going on, girl? <laughs> Nasyak siya bigla eh.
Siya bigla.
Tinitignan niya yung camera eh. Sabi niya, loko yung lalaki na yun ah. Nakabili ka?
Wala, tinignan ko lang. Nadali na ako eh.
Nadali na.
Bago lang ako nadali niya, no. Akala ko hindi sila bibili. Sabi ko na sa'yo, pare ko eh. Nadali ako eh.
Nadali ka. Ano binili nila?
three hundred.
Ano yun?
Ha?
Ano binili?
three hundred? The vlog. There. See? Yep. Alright, have a good one. Daming nagtatanong sa camera na to, natutuwa sila. Ayan, pabalik na kami ng sasakyan. Pagod na, it's past twelve. Uwi na tayo. Tutulog ng konti, tapos rarampa na naman, ma'am.
Pagod sila. Cute. Pagod ka, Ray? Pagod din ako.
Oy!
Nagdala sana kanina eh.
Oh,
Sumasana, nagpapaampon yung isa.
Papaampon yung isa.
Siya dyan.
five thirty-seven, sisibat na naman kami. Patay tayo dyan. Game na, ma. Gala na. Let's go, America bro.
Kicks. I've been looking for them all
Kaway, kaway!
Tricks. I'm playing everyone.
Kamusta ka ba? Lamig?
Hindi, okay lang.
Okay lang. <laughs> Nilalamig ako. Eto si Adi hindi nilalamig. So, bali, meron tayong twelve days of Christmas. May mga lights. Tapos may mga gazebo kung saan nila nilalagay yung twelve days of Christmas.
The way you burn, the way it burns, baby. Ooh, the way it burns. I never knew we could feel this way. Now that I do, I want it every day.
Bye! <laughs>
Yeah, I said, ooh, the way it burns.
Ah.
Are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, you're happy tonight, walking in.
Alam niyo, nakakatawa yung mga ganito. Pero pag Pasko, masaya siya tsaka maganda. Pero medyo nakakalungkot din kasi syempre, nakakamiss pa rin yung Pilipinas. Alam mo yun, masaya-masaya kasi yung Pasko dyan kasama yung mga pamilya. Dito meron tayong mga kaibigan, buti na lang. Pero nakakamiss yung mga uh, yung mga panahon dyan na kasama mo yung mga kamag-anak mo. At saka actually nga, sa sobrang busy dito, hindi ko na nakakausap yung mga kamag-anak natin dyan sa Pilipinas. Pero pag nakauwi kami, babawi na naman kami. Kaya lang sa ngayon, kailangan na talagang kumayod ng todo. Kasi kahit sabihin mong, alam mo yun, maganda na yung quality of life namin dito, ah, uh, mahirap pa rin i-maintain eh, kasi mahal lahat. Ganon. So, kayod ng todo, tapos minsan, eh, you know, go, punta kayo sa ganitong mga lugar. Pero yun nga, nakakamiss talaga. Nakakamiss yung Pasko sa atin. Uh, sinisipon na ako sa sobrang lamig. Patay tayo dyan. Buti na lang, meron tayong taga caretaker na matanda. <laughs> Ayan no. Caretaker kita ba? Ah, sarap naman. Ah, di ba? Kahit ganon, swerte ako kasi, ayan. Kasama yung pamilya, may nag-aasikaso sa'yo, nag-aalaga. Pag, nang, uh, pag nilalamig ka sa sobrang pagkakamera, merong magpapainit ng kamay. Kamay lang. Kamay lang ba, ma? Wala na iba? <laughs> O, di ba? Ibong Adarna yan. Ang lamig. Okay, ano oras na ba? eight forty-eight na. forty-four degrees Fahrenheit ngayon. So, ano ba sa Celsius yan? Kung ano man siya. Compute-compute na lang kayo. <laughs> Anong paborito mo sa ginawa natin?
Um, the Christmas Village.
Ah, Christmas Village.
<laughs>
Ma, ano paborito mo? Wala lang.
Wala lang.
<laughs> What was the best part?
It's the company.
The company, ah, di ba? Boss, ano yung pinakapaborito mo sa ginawa natin?
Yung mag-ihi.
Mag <laughs> May nagpagkakataon ka na mag-isip, ano yung paborito mo? Uh, anong na-enjoy mo na part? Yung naka-holding hands mo ako, no?
Oo.
Eh, Imay, alam ko na kung anong paborito mong actual na uh, nangyari doon. Yung, yung jazz singing.
Uh, doon
Yung sumayaw kayo ni Jonathan, di ba? Anong paborito mo sa ginawa natin?
Ha?
Anong paborito mo doon?
Napa, yung pagod.
Yung, yung pagod, ano? Nakalose ka ng five pounds?
Kakain tayong madami.
Yun.
Yes.
Yun. What about you, friends?
My favorite part was the Christmas village.
The what?
Yeah, the,
the Christmas village.
Which part of that?
The, yeah.
The scavenger hunt.
Did you finish it?
Yeah.
That's so cool. Ay, teka.
Let's go.
Hindi pala eh.
Let's go.
Wala pa. Ayan. Mag-alas nuwebe na kami sisibat at may ate na na party si Rain sa Baytown. So, mga boss. Paano?
Madala na lang sa...
Kain pa ulit.
Kakain pa ulit? Ayan, sarap ng tinapay, oh.
Bake
Oh. Kain ka na naman?
Hindi, take out lang.
Ah, take out.
Bigla may gano'n, no?
Pantawid gutom sa ano, sa, sa biyahe. Oo nga eh.
Yeah, bossing.
Oh.
Ingat-ingat sa biyahe.
Sige.
Oh, susunod kami mamaya doon.
Sunod kayo mamaya. Teka.
Ayan, oh.
Oh.
Oh, susunod kami mamaya.
Ang, ano? Three the boys? Ah, sige.
Okay.
Ah.
Kulang, kulang, kulang.
Kulang eh. Ako lang ba? Ma'am.
Ingat!
Bye-bye.
Ingat, ingat.
Bye-bye.
Ingat kayo.
Oh, ayos.
Ingat.
Franny, see you there later today.
Yeah, take me with you.
Where's Franz? Mickey, let's go. O, tara, let's go.
Sige. Koy!
Bye-bye.
Salamat, Koy.
Bye.
Andiyan na ba yung sasakyan nila sa
As they're leaving, I jump in the
Pangatlong babay pa lang, mga limang babay pa bago kami makalis.
Yung Pini- Pilipinas.
<laughs> Pa eh. Tatlong babay pa lang eh. Hindi pa nakakakota. <laughs> Ayan, ganito lang ang buhay namin dito pag may mga break, di ba? Konting get together. Bye guys! Kita tayo sa sunod.